Papunta na ako ngayon ng Nova pero kinakabahan ako. Magdadaan-daan na lang ako ng takbo. Yan. Kita nyo, biyak ko. Haba. Mula rito hanggang doon. Napansin ko to kahapon nung matapos ako mag-change oil at nung hinuhugasan ko na tong gulong, biyak na siya. Grabe. Samantalang nauna ko pang bilhin yung BEAST TIRE kaysa dito sa R M C tire na to. Ayan, biyak. Kaya kailangan makapag-ipon na. Kahapon ko lang napansin. Pag-ipon na para mapalitan na. Ayan o. Made in China kasi ito eh. Kaya ganun nga siguro. Kaya sa mga bibili ng gulong, huwag na kayo bibili ng ganito. Sa kabila siguro yung tatak. Wala yung tatak. Nakatatak dito ka R M C tire eh. eighty by eighty. Nabura na yung R M C dito. Pintura lang kasi yung nakatatak dito nun eh. Kaya sa mga bibili ng gulong, huwag na kayong bibili ng ganito. R M C tire. Sablay eh. Makapal pa yan kung titignan nyo. Ayan, kapal pa niya. Eh. Pero biyak na yung gilid. Grabe siya. Tatakbo pa naman kami ng Laguna.
Yan, nandito na ako sa binilang ko dati nung panlikod na BEAST TIRE. Dito na rin ako sa kanila kumuha ngayon. Kaya lang, ikakabit ngayon eh. eighty ninety na yung standard size niya. Wala kasing eighty-eight. Sayang, ang kapal pa nung R M C tire niya. Kaya lang, kailangan ko ng palitan. Hindi ako makahataw na. Grabe.
Para di na mag ano.
Ah,
Pamasin na lang natin.
ah, okay, sige. Salamat. Papamasin na lang daw niya. Hindi na ipapamano-mano. Ah, doon. Sa kabila. Ayan, no? Magastos, pero pag safety na siyang pag-uusapan, obligadong palitan na talaga yan. Sinangguni ko na rin sa ibang mga nagsisingle, di, kailangan ko na rin talagang palitan. It's either maaring sumabog. Yan, maulan ngayon. Dito sa along San Jose del Monte, Bulacan, ah, ayan, ah, sa Newtown.
Ito yung shop nila, ewan ko kung ano pangalan. <laughs> Hindi sa taas nakasulat eh. Kaya lang, wala. Ganito na lang talaga ako nagbablog ngayon, simpleng vlog na lang. Hindi naman talaga kailangan ano eh, exaggerated na vlog, di ba? Importante, yung impormasyon ukol sa ipinapahayag. Nilalaman ng content.
So ito na nga, nilinisan niya na yung mags ko. Tinanggal yung mga lumang ano, ah, tire sealant. At isasalang niya na sa automatic, ah, tire changer. Mas maganda kasi kung sa ganito talaga sinasalang. Yung, yung una ko kasi mga pagpapalit sa single, mano-mano lang, kaya natatanggal yung pintura ng mags. Kaya malaking bagay kung may sa ganito natin isasalang yung, ah, mags natin. Hindi napeperwisyo yung mags, hindi pumapangit kumbaga. At ano nga, yung BEAST TIRE na lang uli ang papalit natin. At ito yung shop nila, isang napakalaking shop, ang palitan ng gulong, bilihan ng gulong, na matatagpuan sa tapat ng Tito Renz dito sa, ah, San Jose del Monte, Bulacan. Itong Tito Renz is isa sa sikat na kainan dito sa amin sa San Jose del Monte, Bulacan, na matatagpuan sa Newtown. Yan na nga, tinatanggal niya na yung balot ng BEAST TIRE na hopefully sana humaba na ang buhay nito. Isa sa nakakatuwang gawa ni Kuya ay kung paano niya, ah, master yung trabaho niya at yung dapat na mga ilagay, kakailanganin ay ginagawa niya at lahat ng mga pag-iingat ginagawa niya. Maswerte lang tayo ngayon dahil nung pumunta kami rito walang ibang nagpapakabit ng gulong. Solo lang natin kaya siguro natututukan yung gulong natin. Kaya minsan talaga maganda pala pag nakakapagpapalit ka ng gulong na walang ibang customer, yung tayo lang. Ingat na ingat ano. Napaka bait nung kuya na to. Yung malasakit niya sa trabaho o sa gulong natin ay pinapakita niya talaga. Kaya siguro sa susunod na panahon kung magpapalit ako ng gulong, baka dito ko na lang din uli papalitan. Dahil napaka maayos niyang magtrabaho para sa customer niya. Pati yung ano, paglagay ng pito, chinek niya maigi. Ganun, ganun siya kasinop. Ganun siya sa responsable sa pagganap sa kanyang trabaho.
Sa wakas, bago na uli yung gulong natin sa harap. Nung mga nakaraan, forty lang ang takbo ko. <laughs> Hindi ako makapagpapalo ng seventy pataas. Nakakakaba ba? Sa paghahanda nga namin papuntang Laguna, may hi.
Tatakbo kami ng long ride ng anak ko. Ayan, pinalinisan ko na rin yung panggilid na yan. Nandun na nga lang nakaposisyon sa kabila. Hindi ko na nakuha ng shot kanina.
Pinalinisan ko na kay Boss Will.
Pinalinisan ko na rin yung panggilid. Ubos din ako ng ano, five fifty kasama yung labor at itong pinalitan niya. Oil seal daw to, yan oh. Ayan. Taga sa loob, kaya pinalitan niya. Subukan natin ilabas sa ano, ang itsura. Ayun, bengkong na. Bengkong na sa gawi rito. Siguro dulot ng pagsungkit niya. Sabi niya one fifty raw to eh, pero parang hindi nga lang one fifty. Mukhang mahal eh. Sinabi lang siguro ni Boss Will na one fifty. Hindi kasi ako ang actual na bumili nito, pero yan. Isa sa napalitan dito sa Honda Beat. Magtatatlong taon na sa akin to, pero ito, napalitan na tong oil seal na to. Nakapagpalit na rin tayo ng gulong sa harap, dalawang beses. Sa likod, isang beses. Kaya nga ito, BEAST TIRE yung nasa likod, yung harap, BEAST TIRE na rin. Dati naman talaga kasi BEAST TIRE yung hinahanap ko, kaya lang wala akong makitang BEAST TIRE nung araw na magpapalit ako ng gulong. Kaya sa R-, sa R M C ako napunta. Kumbaga sa bungi ako napunta. <clears throat> So ito yung record ko ng pagkakabili ko ng R M C tire. Binili ko siya noong April eighteen, twenty twenty-five, araw ng Biyernes. R M C tire. nine hundred. nine hundred lang, eighty by eighty nga. At yun nga, ah, April, May, June, July, August, September. five months lang. Biyak na. Kaya hindi sulit, kumbaga. Dahil ang kapal pa nung gulong na yun, pero yung gilid ang bumigay. At ito nga, yung nabili natin yung BEAST TIRE na nung September ten. one one ang bili natin, yung sealant, isang daan, pakala singkwenta. Pati yung pa, ano ng automatic tire changer, seventy. Yan po. Mura nga yung pagkakabili ng R M C tire, pero yun nga, sumablay.
Para sa akin, nakakadala. Kaya sa mga bibili ng R M C tire, wag na po kayong bumili ng ganito.